Hi everyone! Gusto ko lang kayong i-update sa mga succulents ni Mommy V. Hindi ko na to mga naaasikaso kasi naglalagi nga po kami sa Pampanga. So, tingnan nyo, napabayaan ko na itong mga succulents na to. Buti na lang may mga succulents na talagang matitibay yung buhay tulad nitong mga to. Yan, talagang matitibay ang mga buhay niyan. Kaya kahit hindi ko sila naaalagaan, surviving pa rin sila. Pero tingnan nyo, iilang piraso na lang yan, yung mga natitira. Ano, iilang piraso na lang. Ayan, meron tayong mga cactus din. Ayan ang mga matitibay na klase ng succulent. Itong mga to, ayan o. Ayan. Yan ang mga matitibay na kahit hindi inaalagaan, surviving. Ayan, no? Ayan. So, since andito ako, ayan, baka medyo maayos-ayos ko yung mga iba dyan. Ito yung mga cactus natin. Yung mga cactus kasi, kahit pabayaan naman yan, no, dumadami pa rin sila. Kahit hindi dinidiligan. Kasi ayaw naman ng cactus ng matubig. Ayan, buhay na buhay yung mga cactus natin, no? Punong-puno na nga yung ano nila. Yung umaapaw na sila sa paso. Oh, ito pa, oh, ayan pa yung cactus. Ayan. Yung mga, ayan na lang guys, ang mga natitira dito sa mga succulents. Dati kasi naaalagaan kong maigi tong mga to. Ngayon, hindi na. Oh, hopefully one of these days, maasikaso ko tong mga to. So, ayan lang ang gusto kong i-share sa inyo today. Yung mga natitira nating mga succulents at mga cactus dito sa ating terrace. Ang ganda nito, oh. Oh, diba? That's all. Bye.